Ayan mga idol, pala pala tayo bubong nakaraan, no? Ginawa natin. Yan ginawa namin, no? Tapos yung ano, ah, terrace. Apat ang patong na sintada yung mga idol. Yan. Yan, tapos pa si Mano. Quatro yun sa labas. Mga idol. Yan, tapos limang butas. Tapos balik dito mga idol yun, oh. Yan, tapos yung bubungan ko kanina pala yung mahaba na yun, oh. Yan, bubong. Meron pa sa butas ito mga idol. Di ba? Gulik quinse butas to eh. Hmm. Kita nyo. Yan pa. May butas mga idol, oh. Tapos palit bubong. Yan, mga idol, ginawa ko na, na ang ginawa ko nina yung bubong tapos yung butas. Yan, kasi hindi pumasok yung mga tao ko. Ayan, hindi main sila mga idol, oh. Yan, kulay pula yung bubong pala dyan. Diretsuhan yung mga idol. Ang ginawa ko. Yan. Ang sa haba yan. Kita yung mga idol ang haba ng ano. Haba ng ginawa ko kanina. Palibak isa yung mga idol ng bubong. Tapos yun, pinapalit ko yung bubong sa taas kasi kaya itanggal sa attic yan mga idol. Kontrata ito mga idol, oh. Sobra pang hero eh. Ang ginawa ko. Yung design, oh. quinse ka butas yung mga idol ang design. Ayan, pero madali na kasi ito eh. Tapos tabingi yung ano niya, yung kanya kasi yung ate kasi tabingi mga idol. Huwag na tignan, hindi na siya maanggian. Tapos sunod yung paggawa ni kuya ito mga idol, uh, talis sa, sa labas, uh, tapos pinisi na rin ang, ang, ang ano, ang pesimano. Yung imporma ko dyan, ito ba ito, diretso nga, diretso. Ano yun? Hindi niya, pesimano. Yung bubong ko rin ako naglagay niyan. Saan mo gilagay mo ano niya? Tinga-tinga niya sa loob. Tinga-tinga niyan. Sa loob. Ayun. Yan, alis na kami mga idol. Uwi na kami kasi gabi na. Oo, ano, ulam mga boss dun. Lulutuan pa ng ulam mga hype niyan.
Ayos na kami, ayos na.
Tara. Ano, taas-taas mga idol. Bubong. Nice kuya, alis na kami. Balik ko sa ano, ng motor. Dito lang sa loob ya. Alis na kami.
Naabutan ako ng seven forty-four. Mga tao kasi hindi na nagpalasok mga idol, ha? Nag-inom siguro. Nalasing. Alis na kami, pauwi na kami ng Loma de Gato. Dito kami sa Prensa mga idol, gawa sa bahay ni Kuya. Traffic pa yata mga idol. Kape, ligo muna tayo maya maya. Mamugas lang tayo. Grabe kape mga idol. Pinto. Cutting ko, di, ah, cutting ko kasi tsaka ano ako mga idol, sinsil. Cutting, sinsil, tsaka ano, puro, palitada. Ano pa. Okay po mga idol, bye bye. Yan lang po mga idol ha. Alis na rin kami oh. Pauwi na kami mga idol sa Loma de Gato. Balik na tayo mga idol. Yan namin kita yan, oh. Pauwi na kami. Papunta kalsada. Loma de Gato na kami pauwi sa Bauan Village. Buti kami talaga si Kuya kaya magamit ko ni Kat, uh, nagkaskas sa loob. Traffic pa yata mga idol. Okay po mga idol, bye bye. Yan lang po.